Okay guys. Linisin muna natin yung tari natin guys kasi parang baka kinakalawang na to guys. Ito pala tari ko guys. Ako lang din kasi nagtatari sa manok ko guys kasi minsan kasi yung pag nagpatari to sa iba, yung kakabit sa manok natin mapurol. Para to guys. Ang gamit ko palang tari guys, to gold. Tapos 2.5 mm guys para di mabali. Kasi pag yung manipis guys, baka mabali pag masyadong malakas yung manok natin. Kasi dati guys, nabalian ako ng tari yung manok ko. Pinadala ko ano, manipis lang. 1 mm lang, 2 mm lang guys, pinadala ko guys. Bali. So ganito na yung ginagamit ko yung 2.5 mm para di mabali guys. So paglinis to guys, ganunin nyo lang. Tapos punasan natin ng ano. Punasan natin ng ganito guys, pang bakal. Tapos ito yung isa kong gamit guys, Kinkelder. Matalas to guys, Kinkelder blade. Galing Japan. Talas to. Kasi may lalaban tayo ngayon ano guys, March 9. Pero pag nainip tayo guys, baka March 2, magbunlot na tayo ng isang manok. Nakakainip kasi din magantay ng March 9. Linis-linisan lang natin guys. Kasi ito yung paunan ko guys. Tapos dapat pala guys, pag nagtali tayo ng manok guys, meron tayong ganito, kondom para hindi tayo masugatan. Tapos dapat meron din tayong ano, ganito. Tapos yung tape ko guys, ganito maliit lang. Para hindi sagabal sa manok. Ito yung tari ko guys. Sa gusto sumabay sa akin, PM nyo lang ako guys, pag gusto nyo sumabay sa manok ko. Okay.